Go.
Hi guys!
Ayun siya.
Welcome to my vlog! Today I read these letters.
This word. Sige, basa.
And this a cat like a meow, meow.
Mm. Next. You don't need to explain.
Okay. F, F, Ta, Fata,
Ha? Sa fata. <laughs> Kasi sound sa T. T. Oh, basaha. Oh.
Fat,
Oh, next.
Sat, Rat, Mat, Bat, What, Ay, fun.
Ha? Oh, fun.
Murag nagatawa. Ha! He's so funny, like a monkey. Can, can, mm, the cat.
Mm.
Fun.
Next.
Look, balik-balik ang fun.
Wala pa eh.
Oh, fun, fun.
Ah, oh, na doble sigday lang. Okay, next.
Ang fun kay naikuan sa fish. Kanang naay kanang kuan ba ano? Kanang fun. He's like a dog. <laughs>
Mm. Next.
As a sa, Sam.
Sesam, N ang last.
Ay, sun.
Ah.
Sun ba kanang adlaw na itong kapra ganina?
Di, di na siya sun nga ano. Adlaw. Padayon siyang. Ang sun nga adlaw siyang is S U N.
Rest.
Sa rest.
Ay, r, ren, ren.
Ah, A na ang apple.
Ren.
Alright.
Ran.
Next.
Man. Van. Tan. Bad.
No.
Bab.
Letter D na. Dili na B.
Kapra lang sila.
D na. Ang sa
Da, ba, da, da, da,
Oh. Si Dada with A day na ang last. Sa sound sa D.
d,
Oh, basahan. Nakalimot na pug ka.
da, dad,
Itudlo da asa ang dad.
dad,
Oh, next.
mad, sad. Ilagyan nimo. Ana. Ay, diba?
Di na siya. Kisha. Next.
Dad.
Bad. An anak bad.
Yes. Mm.
Lad. Te, tin. Tin.
Uh, teen.
Ma, nung pagbasa na mo ni teacher na gaga.
Letter G, ga. Oh, ne.
Tapos na duha ka. Gagaga.
Oh, ga.
Duha na ang gaga. Nag, nag, nag,
Nagbasa naman og letter ga, ge, gi. Basig ni Ana teacher. Ah, siya basa. Ga, ge.
dili! Kanang nay teacher ba?
Sige, tama na.
Kanang nagbasa mi og kanang mga inahan, tapos nay gaga.
Padayon sa unya na. Basig gag.
Dili gaga ba? Tung nay G tapos A G A.
Gag.
G A G A.
Mutla.
Gaga.
Oh. <laughs>
Asa na ta? Man.
Mana ka diha siyang sa ano naka fin. Oh, diha na ka sa sige padayon.
Fin asa ang fin?
Pita, ubos sa tin.
Tin?
Oh, gibasa nimo ganina.
Ang tin. Ang tin. Tin.
Mm.
Fin. Din.
Say din.
<laughs> Din. Ay, diyan.
Unsa unsa na nga letter siya ang pinakauna?
Ay, Bean.
Ha?
Bean.
Oh.
Kanang Mister Bean ba? Bean. Bean. Bean.
Ay, nako.
Pakita ron.
Padayon siyang.
Ano ta? Sin. Sin.
Mm.
Kin. Gin.
Jin.
Jin.
Okay, pagbay sa diri kay nag-video ko.
Bye. Dire, dili.
Dili.